Aries, ang kasiyahan ay bunga ng pawis at tiyaga. Kapag buong puso mong inalay ang oras at lakas, ang gantimpala ay higit pa sa inaasahan. Para sa two-digit number ay number seven at number eighteen. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number nine. Para sa six-number lotto ay number five, number eleven, number fourteen, number twenty-two, number twenty-six, at number thirty-five. Taurus. Walang pagsisikap na nasasayang kung ito'y para sa mabuting layunin. Sa bawat hakbang, may kasamang ngiti at pag-asa. Para sa two-digit number ay number four at number sixteen. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number thirty-three, number ten, number fifteen, number twenty-one, number twenty-seven, at number eleven. Gemini. Ang pagtutok sa gawain ay parang pagtatanim, kapag inalagaan mo, mas masarap anihin ang bunga. Para sa two-digit number ay number nine at number twenty. Para sa three-digit number ay number zero, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number six, number twelve, number eighteen, number twenty-five, number thirty, at number forty-five. Cancer. Ang kasiyahan ay nadarama kapag pinagsama ang sipag at malasakit. Lahat ng pagod ay napapawi sa bawat ngiting nakikita mo. Para sa two-digit number ay number three at number twelve. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number six. Para sa six-number lotto ay number forty-two, number nine, number fourteen, number twenty, number twenty-nine, at number thirty-four. Leo. Ang tunay na saya ay nakukuha sa bawat tagumpay na pinaghirapan. Walang kapantay ang ginhawa ng pusong may tiyaga. Para sa two-digit number ay number six at number twenty-four. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number four, number eleven, number seventeen, number twenty-two, number twenty-six, at number thirty-one.
Virgo, kapag pinagsama ang sipag at tamang plano, hindi lang tagumpay kundi kasiyahan ang darating sa buhay mo. Para sa two-digit number ay number eight at number fifteen. Para sa three-digit number ay number zero, number three, at number eight. Para sa six-number lotto ay number five, number twelve, number nineteen, number twenty-three, number twenty-seven, at number forty-seven. Libra, ang pagsisikap ay parang sining, habang ginagawa mo, mas sumasaya ang puso mo sa bawat progreso. Para sa two-digit number ay number five at number nineteen. Para sa three-digit number ay number four, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number three, number thirty-seven, number sixteen, number twenty-four, number twenty-eight, at number ten. Scorpio, ang bawat tagumpay ay mas matamis kapag ito'y katas ng pawis at tiyaga. Sa huli, kasiyahan ang pinakamagandang gantimpala. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number seven, number thirteen, number eighteen, number twenty-one, number thirty, at number thirty-four. Sagittarius, kapag ang bawat kilos ay may layunin, kahit maliit na tagumpay ay nakakapagdala ng malaking kasiyahan. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty-seven. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number forty-four, number nine, number fourteen, number twenty-three, number twenty-nine, at number four. Capricorn, walang mas hihigit sa kasiyahang hatid ng natupad na pangarap na iyong pinaghirapan. Para sa two-digit number ay number two at number eighteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number seven. Para sa six-number lotto ay number six, number eleven, number seventeen, number twenty, number twenty-five, at number thirty-two.
Aquarius. Ang pagsisikap ay parang musika, bawat note ay may ritmo, at sa huli ay bumubuo ng himig ng kasiyahan. Para sa two-digit number ay number zero one at number fourteen. Para sa three-digit number ay number zero, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number thirty-six, number twelve, number eighteen, number twenty-four, number twenty-eight, at number forty-nine. Pisces, sa bawat pawis na bumabagsak, may kapalit itong ngiti at saya. Ang kasiyahan ay ginto ng pusong masipag. Para sa two-digit number ay number four at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number eight. Para sa six-number lotto ay number twenty, number eight, number fifteen, number twenty-two, number thirty, at number thirty-five.